Ayan, hello, hello everyone. Ayun, i-continue natin yung ating vlog, yung ano yun, buhay sa Canada compare sa Pilipinas. Ayun, parang may nainis doon sa vlog ko, guys. May nasabing siguro sa experience niya dito sa Canada. Hindi ko alam kung anong naging experience niya dito. Siguro nahihirapan siya or what. Medyo nainis siya sa vlog ko. Wala naman akong, in my own experience naman yon na mas maganda ang buhay sa Canada compare sa Pilipinas. Sa akin po yon. Hindi naman ako, yung sa iba, siguro ayaw nila dito kasi sabi nga nila, kayod karabaw daw dito, kayod ganito ganon. Eh kasi ang buhay dito, guys, sasabihin ko na, ano kasi dito eh, pag simple lang ang buhay mo dito, wala namang ano, walang utang. Ang mga tao dito, lalo na mga Pilipino, ang style dito, lalo na sa mga kaibigan ganyan, yung parang kahit na wala ka, wala, kulang yung pera mo, kulang yung sinasahod mo sa mga bills, mayroon kasing inggitan dito, guys. Pagka alam mo yung sa magkakaibigan or mga tropa-tropa ganyan, nag-get together kayo, may makita sa isa, bibilhin ng isa. Doon nagkakautang kasi yung mga tao dito sa Canada. Tapos, oh, nakita nung isa, maganda ang bahay, malaki ang bahay. So, kahit hindi afford nung isa, parang gusto niya rin maganda ang bahay niya, malaki ang bahay. Nakita yung sasakyan bago, ayan, gusto niya rin bago ang sasakyan. 'Di ba? Kahit hindi naman niya kaya. Alam mo yung para lang masabi na, "Oh, mayaman ako dito sa Canada." Kaya nagkakaroon po ng yung maraming nagkakaroon, ang mga tao po dito nagkakaroon ng mga depression kasi yung sa utang po yun, guys. Tapos yung iba travel ng travel, travel dito, travel doon, puno na yung credit card nila. Syempre, kakayod ka na naman pagdating dito, na yun yung mga nakaka-depress. Tapos winter pa, 'di ba? Sobrang lamig, tas kakayod ka, magda-drive ka dito, magda-drive ka doon, ang hirap ng biyahe, tapos sobrang lamig. Kaya nagkakaroon ng depression ang tao. Pero kung yung buhay mo ay simple lang ho dito sa Canada, ay napaka ano ho dito, napakaalwan ng buhay dito. Magwo-work ka ng 8 hours a day for ano yun, Monday to Friday. O ganun lang. Yung Saturday, Sunday mo, rest time, rest day yon. So, pwede mong ano, pwede kayong mamasyal family, yung mag-get together lang, or diyan sa bahay, manonood ng movie, ganyan. Kaso, yung iba, ang ginagawa nila, Nag-aano, shopping dito, shopping doon, magta-travel dito, travel doon. Yung ano, yung kahit na hindi kaya, kahit na hindi ano, mangungutang lang, mangungutang sa credit card or sa line of credit or saan pwede maka-loan kasi dito sa Canada madali pong umutang. Lahat po madali umutang kaso yung pagbabayad ang mahirap. Kaya yung iba, kung ikaw ay gusto mo lang normal na buhay, parang nasa Pilipinas lang, napakadali ang buhay dito. Dahil kung magwo-work ka lang ng same sa Pinas na 8 hours, Monday to Friday, oh, edi relax-relax ka na ng Saturday, Sunday. Kaso ang nangyayari po dito, pag malaki ang bahay at maraming mga sasakyan po, isa-isa kayo ng sasakyan, kulang po yung sahod. Kaya kailangan po magtrabaho ng tatlo, dalawa or tatlong trabaho. Kasi kung isa lang ang trabaho, hindi makakayanan yung mga bills. Like, pero kung yung maliit lang na bahay mo at saka yung depende sa lifestyle ng buhay dito. Kaya naaano ako doon sa isang viewers ko na parang kasi kino-compare mo yung buhay sa Pinas, ibang-iba ang buhay sa Pilipinas. Kasi ang minimum rate dito sa Canada at saka minimum rate doon sa Pilipinas, ang layo. Tsaka ang hirap doon magkaroon ng pera sa Pilipinas kahit nga mag-loan ka sa bangko doon, hindi ka pwedeng mag-loan sa bangko doon hangga't yung kahit may trabaho ka, pahirapan ang paglo-loan sa bangko kung yun ay minimum wage ka lang doon sa Pilipinas. Dito, kahit minimum wage ka dito sa Canada, ang bangko nagpapautang sa iyo. 'Di ba basta marunong ka lang magbayad, marunong ka lang mag-budget sa pera mo dito sa Canada. Yung iba kasi gala-gala, travel-travel dito, ang utang hanggang liig na. Kaya nagkakaroon ng depression ang mga ibang Pilipino na nandito. Tapos naiinggit pa sa mga ganito, ganon. Eh kung kaya nung kaibigan mo bumili ng ganito at saka hindi mo kaya, wag mo na siyang sundin. Di maging masaya ka na lang sa kanya, at least oh, 'di ba, mama, kaya mong bumili ng ganito, gano'n. Eh, ako siyempre ganito lang ang trabaho ko, ganito lang minimum wage lang ako. Eh, di okey lang gano'n. Wag ka nang inaano mo yung sarili mo, eh, parang gusto kang makipagpaligsahan din doon sa isang kaibigan mo. Gano'n ang mga nangyayari karamihan dito sa Canada. Sabagay, ano naman na kahit saan naman ganun talaga, eh. Minsan mga Pilipino nagpapayabangan. Anong tawag nun, nagpapayabangan kung meron kang ganito, mayroong gano'n, may nakikitang bagong sasakyan, oh my God, bagong sasakyan ka rin. Eh, 'di ba? Okay naman yung sasakyan mo, nakakatakbo pa naman kahit nasira-sira na, bulok-bulok na.
Tumatakbo pa naman, okay pa ng makina. O bakit ka bibili ng ano, ng bago? Kasi nakikita mo sa isang kaibigan mo na bago yung ano, hindi ganon ang buhay. Kasi tayo, life is too short lang. I-enjoy lang natin yung buhay, relax relax lang sa trabaho. O siguro lucky lang ako kasi yung ano ng trabaho ko napakagaan lang, siguro ganun. Yung iba kayod kalabaw, yung hirap na hirap sila. Kaya siguro mas gusto nila umuwi sa Pilipinas, mas gusto nila ang buhay sa Pilipinas. Pero sa experience ko sa 3 months ko sa Pilipinas, may sakit ang tatay ko, sabi ko talaga, oh my God, ang hirap talaga ng buhay dito. Kung wala kang pera, hindi ka makakabili ng gamot. Yun lang ang masasabi ko. Sana yung mga hindi nakakaintindi or kanya-kanya naman tayong opinion, eh di sana bahala kayo kung anong ano. Basta ako sa Canada ako, gusto ko ang buhay dito sa Canada. Ngayon kayo, kung hindi kayo, ayaw nyo ang buhay dito sa Canada, eh di bakit kayo nagstay dito? Pwede naman kayong umuwi sa Pilipinas, di ba? Oh. Okay guys, see you my next vlog.